Ayan, good morning. Good morning ay mga idol. Meron tayong Jaring 125. Ayan. Ito po yung mga Star X 125 Motor Star. Ano, ko-convert natin siya, upgrade natin yung kanyang makina. Gagawin natin 150. Ito po ipapalit natin. Yan, original siya ng Rusi TC 150. Pati po Mga idol, ito na. Ito na ipapalit nating block at saka head ng 150 natin. Ano, dito sa 125. Ito. Pati itong block, itong head palitan na natin. Gawin natin palaki na rin natin yung barbula niya. Ito yung cylinder block, ano. Kasama na rin yung rocker arm. Yan po, sa 150. Ito po yung block ng 125. Ito yung sa 150 eh. Ito yung piston ng 150 natin, oh. Patong na patong po din eh sa block ng 125, oh. Mas malaki pa yung piston nito kaya sa liner nitong 125. Oh. Ito yung sa ano, sa 125. Ayan oh, ayan. Oh, luwag na luwag oh. Laking diferensya. Kaya medyo pati yung mismong cam follower niya, isinama na natin, you know, napaganda pa. Sa bagay, okay pa naman yun sa kanya, pero huwag natin kalasin para huwag na magka-problema, baka magtagas pa. Yan yung nakakabit natin dyan sa kanyang tricycle. Ayan mga idol, naikabit na natin yung piston ng 150, ano ho. Eksakto po ang laki niya, pares lang laki ng piston pin niya ng 125. Kaya swak na ho yun dyan. O hindi lang ho over dyan sa 175, mas mahabang cylinder block ng 175 na macho kaysa sa 150, ano. 150 lang ho ang kamatch dito sa mga jaling. Yan, ugaliin po natin pag magkakabit tayo ng lock niyan, maglagay tayo ng basahan din sa ibabaw. Baka malaglagan ng anumang metal dyan, sigurado mag-iingay yan. Yan, naikabit na natin. Itong block sa head. Umandar na ho yan. Solid, yung tunog. Shout out kay boss, yung may-ari, oh. Boss, shout out. <laughs>